Gandang araw mga kabubog. Sinimulan ko ang araw na to sa pagkakarga ng kwan, ng yero bandang alas sais. May kwento ko lang sa inyo mga kabubog nung araw. Ang gamit ko ay kulong-kulong. Kung saan saan barangay ako nakakarating kami nung anak ko. At mm, ilang barangay na ang napuntahan namin ay hindi pa napupuno ang aming kulong-kulong sapagkat wala pa kaming mga suki. Hindi katulad ngayon mga kabubog. May sarili na akong junkshop. May permit na rin ako. At dalawa na rin ang sasakyan ko. Meron akong apat na tagapamili. Merong hinahakutang anim na malalaking junkshop at anim na maliliit na junkshop. Mga pinipick upan ko ng bubog. At meron ding permihang nagdadala dito sa akin sa bodega. Kaya naman wala na akong ginawa kundi dumeliver ng dumeliver, pumick up sa kanila, kumarga, deliver, karga, deliver, paulit-ulit. Minsan marami akong ini-extrang tao. Minsan dalawang sasakyan ang ginagamit ko. Minsan nag-aarkila pa ako pagka talagang sobrang dami. Pero wala akong regular na tauhan kasi hindi kaya nila ang trabaho sapagkat hindi sila pamilyar sa trabahong ito. Ako naman, palibhasa sanay na sanay ako. Kapag ka kasi mga kabubog kukuha ka ng tauhan at mm, hindi marunong, kung itutumbas mo sa akin, hindi naman sa pagyayabang, kahit mm, apat na baguhan ay hindi pa uobra sa akin. Kaya naman sanay na sanay ako sa ganitong trabaho dahil dalawang taon din ako nagtrabaho sa junkshop. Ano, nagpahinante ako, naging katiwala ako ng junkshop, ano. At higit sa lahat, eighteen years akong kuan, uh, magbubuti. Kaya sanay na sanay ako humawak ng kalakal, ano. Kahit nung namimili ako ay ang katumbas ko ay kahit sampung magbubuti ay hindi pa uobra sa akin sa pamimili. Nung dumami na ang suki ko, ano. Ganun ako kalakas mamili bago ako nagtayo ng sariling junkshop. Ay eighteen years akong magbubuti at mm, dalawang taon akong kuan nagtrabaho sa junkshop. Nakikwento ko lang sa inyo mga kabubog. Kaya nagtataka siguro, siguro kayo dahil lagi akong mag-isa, ano. Kasi sanay na sanay na ako dito, ano. Minsan pagka may nag-a-apply, tinatanggap ko. Ano, tinulungan na nga ako ng anak ko ng mga bandang alas otso na. At mm, ito, yan yung kulay asul na truck, yan yung karga namin kahapon na pinick up sa Malvar, pan-deliver din. At in, at i-deliver namin yung kuan, yung yero. Pagkatapos i-deliver na namin yung bubog na yan, pangalawang biyahe.
Ano mga kabubog. Ganyan lang ang buhay ko araw-araw, pabalik-balik. Ito yung kwan, yung karga namin ano sa pinick up namin kahapon sa maliit na truck, two five ano. At pagsapit nga ng hapon ay ito ang itsura ng ating kwan, ng ating bodega ano. Hindi pa tayo magpapahinga niyan ano. At bibisitahin pa natin yung ito, garahe kasi dito eh, dito nakagarahe ang truck. Bibisitahin pa natin yung kabilang bodega para alamin kung anong, kung gaano nakarami ang kalakal, magkano naipamili, sino-sino nag-deliver, sino-sino bumiyahe, at magre-report na naman uli ako sa opisina, magkukuha ng mga resibo, mga gastos, ano, at mm, magre-report, magre-report din sila sa akin. So ganun ang buhay araw-araw, ang buhay junkshop. So share ko lang sa inyo. Magandang araw. Hanggang dito.